Alam nila, sikat na tao yun eh.
Sikat. Influencer.
Basta alam lang nila sikat yung tao. Hindi na nila iniisip kung sira ulo yun o hindi. Isipin, ang kanyang gawain magpatawa. Okay naman yun. Eh, marami naman tayong komedyan.
Maraming komedyante.
Nakita mo naman yung mga institusyon sa komedya. Dolphy.
Oo. King of comedy.
Sino talagang kasiyahan, pagpapasaya sa marami nating kababayan. Lalong-lalo na sa kahirapan ng buhay, di ba? Pero kapag gumawa ka ng isang bagay, pinilit mong magpatawa para alipustahin mo ang kapwa mo.
At the expense of others. Aha.
Di ba? Pangalipusta, panlalait. Nasa tamang pag-iisip ba yung tao na yun, Nelson?
Eh, parang binanggit nyo kanina, parang Pareto.
<laughs>
Ikaw lang sumaya. <laughs> Pero yung isa ay pinalungkot mo.
Hindi, malayo ang Pareto ron eh. Meron doktrina pa yun, kaya ayoko na lang palawakin.
Oho.
Ang ibig ko sabihin doon, kung talagang ang gawain, kung talagang legitimate, ba't di ka ba makakapagpatawa? Eh, siguro pwedeng tanungin eh. Wala bang kamag-anak yun na magpapayo sa kanya? Yung talagang tunay na kamag-anak.
Oo nga, kaibigan.
Kaibigan kaya. Nakakaawa eh, di ba? Sino bang tao ang masasabi mo na walang kapintasan? Lahat naman ng tao meron.
Tama naman.
Pero huwag kang huwag mong gagawing katatawanan yun eh.
Huwag mong gagawing katatawanan ang
Lalong-lalo na ikaw ang pinakamaraming kapintasan, halimbawa.
Oo, sa bagay, oo.
Eh siya nga, eh, may problema sa sarili niya eh. Hindi niya malaman kung lalaki siya o babae siya.
Ayun nga.
Problema yun. Alam mo, sa psychology, ang tawag doon yung cognitive dissonance. No?